Box tayo ng aking order.
Ano ba yun?
Tignan natin. Damit.
Ano? Ano?
Mm.
Ang dami nakabukas. Ilalay mo yan?
Dapat medium lang pala. Parang malaki ito. O sakto lang pag nakasuot.
Malaki katawan mo?
Malaki?
Hindi. Ano?
Tama lang. Tignan mo yung tela niya. Okay naman.
Ha?
Pero,
Dapat medium lang.
ay, malaki to.
Hmm, medium lang dapat. Kasi di ba yung sa'yo medium?
Oo.
Kaya large ang kinuha ko.
Hindi pa repair ko na lang ah.
Sa gilid lang naman, no?
Ibalot mo na lang. Oo.
Ito parang okay naman to.
Ilan yan na?
Di ba? <laughs> Dami pa.
Malapad.
Ay, ito sakto lang to feeling ko.
Yan, oo.
Malapad talaga.
Oo. Saka walang shape. Palagyan mo shape.
Five.
Mm. Ito okay lang.
Palagyan mo siya ng shape.
Ito okay lang na, te. Ito sakto lang to.
Palagyan mo rin ng ganun, no? Konti.
Sige. Ayan, di ba itatakin yan? Ganyan.
Sandali anak. Alam, may, alam mo may ginagawa ko, nakiki. Sabay ka.
Medium lang dapat.
Ilan yan, lima?
<laughs> Ito parang ganun din. <laughs> Mukha na ako mga ano dito, naka-blouse.
It's time to mo ano na.
<laughs>
It's time to change the outfit na, Mayan.
Kaya nga. Eh.
Lagyan mo lang ng konting ano.
Pero tama lang naman yata dito. Dito lang na to.
Maluwag din sa may kilikili. Kanina na lang kayo magre-repair.
Kay Tita Bong nga ako magpa-repair. Kay Tita Bong, sinasabi ko sa'yo. Diyan sila.